Hello guys, magluto tayo ng kinamatisang manok. Nakapaghanda na nga pala ako ng ingredients guys, sibuyas, kamatis, bawang, at luya, at yan po, pechay at saka manok. Bilis, diba?
Yan, nagpainit nga tayo dyan ng mantika. Unahin po natin ang luya. Ayan, mag hanggang sa maging aromatic siya at isunod natin ang bawang. Ayan. Haluin po ng maayos at isunod na natin ang sibuyas. Pagkatapos, pwede na nating ilagay ang kamatis. Haluin po natin ng maayos. Haluin nga natin ito ng maayos at kailangan natin medyo durugin ang kamatis dahil kailangan natin ang katas nito. Ayan, pag nadurog na ng maayos, pwede na natin ilagay ang manok. Yan, haluin po natin. Pagkatapos, takpan natin ng mga one or two minutes hanggang sa lumabas yung katas ng manok. Mas gusto ko kasing uh, pinapalabas muna yung katas ng manok bago ko lagyan ng pampalasa. Kapag nahalo nga ng maayos, pwede na natin ilagay ang pampalasa. Natin yung, ayan, mukhang masarap na. Pwede na natin ilagay yung sili. Ganun din, pwede nang ilagay ang gulay. Ayan, lasahan na natin muna. Sarap. Ayan, ilagay na natin ang gulay.
At takpan ulit. At lutuin lang natin ng mga one or two minutes. Ayan. Mabilis lang naman maluto ang gulay, kaya two minutes at luto na. Ayan, ready na for your lunch or dinner. Thank you so much for watching.